Gusto ko lang din pong magpasalamat syempre sa Pulp Studios. Maraming maraming salamat po, Inang Reyna, Madam Kring, maraming salamat sa tiwala po talaga. And of course, Ate Melai, congratulations. Day, ikaw na gyud Day. And sana po, syempre sa mga cast po, maraming maraming salamat. Naku, maraming salamat sa bonding talaga natin. And of course, sa press people po, sana po tulungan niyo po kami ipakalat po ang aming movie para po sa pelikulang Pilipino. Going global na po tayo. Sana po eh, tuloy-tuloy na po ang pagbalik ng mga Pinoy sa sinehan. Sana po magtulungan po tayo. Thank you so much. Kita-kits po bukas sa premiere.
Well said, Laura. Siyempre, nandito ang Olga ng Ma'am Chief, Miss Karylle.
Yes. 안녕하세요. 내 이름은 Karylle Tatlong Hari 입니다. Maraming maraming salamat sa pagpunta niyo dito at pagsuporta sa mga sunbaenim namin, of course, na nandito at lumipad pa. Katulad ni Bao, 감사합니다. 고마워요, 선배님. Maraming maraming salamat sa lahat na tumanggap sa project. Sorry if it's baroque. My Hangul is not so good. 미안해요. No, nagpakita. Baka lang kunin nila ako. Audition ko na to. Otoke. Anyway, gusto ko lang kayo imbitahan lahat. Gusto ko lang magpasalamat kay Melai. Hindi mo naiintindihan kung gaano kadaming Pilipino ang pinapasaya mo right now at this very moment up here sa'yo.
Yes, Ma'am Chief.
Gusto ko lang ipagmayabang. Alam mo, nag-chat ako dun sa high school chat group ko. Sabi ko, nahiya ako kasi ayoko ma-reject. Sabi ko, "Guys, meron bang gustong manood ng Ma'am Chief?" Sabi ko, premiere bukas sa Mega Mall. Alam mo, gusto ka nilang panoorin. Pinapasaya mo sila. So, of course, with everybody, this is like a great collaboration between Filipinos and Koreans. Let's make this happen. Maraming salamat sa inyong patience sa amin and for teaching us and for letting us be ourselves with you and our best selves. I think this is a great way of elevating Filipino cinema. Your vision, you guys are the best. Yan. Thank you so much. Sabi nga niya palagi, the best.
<laughs> Thank you so much, Karylle.
The best.
And of course, ladies and gentlemen, our one and only Ma'am Chief. Give it up for Miss Melai Cantiveros Francisco.
Maraming salamat sa ating host, first honor, first, maraming salamat sa host natin. Napakagaling. Matatakot ka, akala mo pageant ang iyong inattendan, pero yun pala, ito pala eh, Mediacon. Mediacon. <laughs> Pamedyas na. Una-una, maraming salamat din. Gawin ko lang parang Korean. Maraming salamat sa ating mga press people for spending your afternoon here. And Inang Reyna, maraming salamat for spending your money to us. <laughs> Talaga. Maraming salamat sa mga press people ba na sobrang layo talaga pero pumunta kayo dito. Akala ko nga lima na ang darating eh. Pero talaga, talagang full force kayo. Maraming salamat sa lahat ng mga sobrang yung pagka-sweet talaga. Ipagdarasal namin kayo. Pagdarasal talaga ang pinaka-marireplay namin sa inyo ha. Maraming salamat. Humihingi kami ng tulong sa inyo na sana mapa-scatter niyo itong balita na ito na good news na talagang matutuwa talaga sila sa movie na ito. Masasabi, very proud talaga ako na magsasabi sa inyo na itong movie na ito talaga is hindi namin ikakaya, kumbaga, proud na proud kami kasi talagang pinag-isipan, pinaghandaan at pinaggastusan. Kaya annyeonghaseyo, kamsami. Kahit may isa nang inaantok sa atin dito, okay lang yan. <laughs> Sabi na. Pero second of all, I want to kamsamida ang mga Korean stars na talagang andito talaga.
Hey, let's give it up.
Thank you for accepting this project even though the main cast is can't accept it. <laughs> Because we're very honored na makasama kayo sa eksena namin. That's why we're very flattered, as flat as my nose. <laughs> Paki-translate na lang po, ma'am. <laughs> Um, I'm very honored to them and thank you for accepting the project of this.
한국 분들께, 한국 배우분님께 너무 감사 인사드립니다. 이렇게 이 프로젝트를 같이 하시겠다고 참여해 주시고 저희가 멜라이께서 코가 낮지만 그래도 <laughs> 사랑합니다.
Oh, pati yung ilong ko, inis ko.
감사드립니다.
Maraming salamat sa inyong mga managers, to the manager of the Korean, to the manager of the Korean, thank you so much
한국 배우님들 매니지먼트 회사들에게도 감사드립니다. 동의해 주셔서 감사합니다.
for approving this kind of Siyempre, maraming salamat din sa ating Pulp Studio staff. Pulp Studio staff na grabe.
Give it up for Paul.
Sobra sila Miss Jeanette from the staff, sila Simon, lahat, sila Sir Dyrus, na sobrang understanding, sobrang andyan. Parang actually sila dapat ang may movie. Kasi sila talaga ang ngarag. Pero andyan kayo sa movie na to. To our Korean crew, Sir Bao, you know how much Jenica is. <laughs>
Ah.
Sir Bao and Sir Dan and Sir Kwon, thank you so much to our Korean crew for always taking care of us in Korea and always, mapatay talaga ako.
Uy! Uy! Melay! <laughs> Melay, paalala ko lang, yung pinaka-strongest media ng bansa natin nandito ngayon.
Thank you so much, Sir Bao, for I always bow to you.
<laughs> Alright. <laughs>
And syempre, to my co-actor, thank you so much.
Thank you, thank you. Wow.
Uy, mag-iyak pa tayo. Maraming salamat dahil alam nyo, <laughs> Hindi ito magiging, di ba, mukha ko lang nandito, pero hindi ako to. Sila talaga to. At sila Inang Reyna at sila Madam kasi kaming lahat ang naghirap dito sa movie na to at nag-enjoy sa movie na to. So, gusto ko ibigay yung honors at sa kanila. Maawa na kayo, manood na kayo. Sorry. Gusto ko ibigay yung honor sa kanila. Ayoko naman yung mukha ko lang makikita dyan. Gusto ko kami kasi kami talaga, hindi nga magiging Ma'am Chief kung ako lang. Ano ba? Solo movie, ako lang lahat. Hindi ganun. Kaya sobrang honor ko sa mga kasama ko sa mga cast dahil ginawa nila ang best nila. Walang attitude, walang arte. Kaya ang shoot namin, very serenity. Ano yung massage?
Wow.
Kaya maraming, I cry because of my co-actors and today, because so, itong Ma'am Chief is not me, kundi kami lahat. Kami lahat yan. And syempre to our writer, kay Ma'am, at syempre kay Inang Reyna at kay Madam, thank you for trusting me talaga. Ako talaga sinasabi ko, si Lord talaga to kasi hanggang ngayon di pa rin ako makapaniwala. And Inang Reyna, habang buhay ko talaga ipagdarasal ang buhay mo, <laughs> ng pamilya mo at ni Madam. Yun lang ang mabibigay ko. At siyempre to my, ito sobrang special talaga ito, pasalamatan ko to kasi di ko expect na kasama ko sila ngayon. To my two bodyguards.
Wow.
Akala ko family.
Hindi, parang family, parang magiging family ko na sila ngayon. Kamsahamnida for protecting me, even though I am the one that can't be protected. Maraming salamat. I'm sorry na emotional ako pero talagang gusto ko ibigay ang pasalamat sa kanila, hindi sa akin, kundi sa inyo. Kami, ayoko na lang. I love you mga friends.
Pero guys, don't you think deserve ni Melai yung movie na to, yeah? Sobrang deserve. We're all gonna be supporting Ma'am Chief.